Dun sa sinabi ni Senator Chiz Escudero na sunod-sunuran, parang sunod-sunuran daw yung House sa Senate sa mga gusto ni House Speaker Martin
Martin Romualdez.
I know, right?
And they have
What happened? <laughs> Hindi, ano naman tayo, um, the speaker is our source of inspiration and our our mentor and our guiding light. Siya po ang leader natin dito sa camera. Ay, sorry, <laughs> camera. Dami kasing camera. Siya po ang leader natin dito sa camera at nag-statement naman na po ang ating speaker na sinabi na po niya, it is with the sound discretion of the the Senate, and ang tagal ko na rin po sinasabi sa ating mga sa mga briefing natin before, sa mga press con na it is a, a leadership call and it's a call to action. Sinabi ko nga po na ang speaker ay ang leader namin dito sa Kamara. He is our source of guidance and inspiration. Pero sabi ko nga, at the end of the day, andyan po ang Constitution at kami po ang mga congressman na meron naman po kami kanya-kanyang kanya-kanyang pananaw, meron po kami kanya-kanyang opinion at gaya po ng opinion ng mga counterparts namin sa Senate, eh nire-respeto rin po namin sila at dapat respetuhin din po nila yung opinion namin dito sa Kamara.
And it also undermines na parang si speaker lang yung may gusto ng impeachment.
Ah, hindi naman po ganun. Sabi ko nga, ah, may kanya-kanya pong pag-iisip ang mga congressman.